Aminado naman ng Department of Interior and Local Government o D I L G pagdating sa usaping ito.
Talaga pong may problema yun. Palagay ko madali magtayo, mahirap pag-maintain. Pag nag-umpisa na po tayo magtayo, kailangan ng kaukulang uh, budget sa mga tao, sa gamit, yung subsistence ang lahat. At uh, dun, pahirapan po talaga yun. Ang, ang mainam sana magkaroon po ng uh, mas malaking bahagi ng budget natin yung rehab centers.
They're always clamoring about one thing, and it's budget. No? Minsan hindi sapat pati yung budget just for the food. No? So what else can they do if they cannot even provide enough uh, food? What do you expect them to do with facilities? No? But it's a shame. So I'm sad and also ashamed because uh, I've been throughout uh, Asia, and uh, the government rehabs around Asia have good facilities. No? They have good facilities. It's a shame.
Kung susuriin ang bilang ng mga pumapasok sa mga rehab, pababa ng pababa ang bilang nito. Sa ginawang pag-aaral ng D D B, tatlo ang pangunahing dahilan: in denial o pagtangging gumagamit ng droga, maling pananaw tungkol sa rehab, at kahirapan. Matagal nang gustong ipasok ni Aling Remedios ng rehab ang kanyang anak. Nalulong na kasi ito sa paggamit ng rugby at solvent.
Kaya ang gusto ko kasi mapaano siya, yung maparehab siya, kung baka sakali naman mag, magtino pa siya. Kaya yan ang gusto ko, makarating siya roon sa rehab.
Ngunit dahil sa kahirapan, mas pinili na lamang ni Aling Remedios na ipakulong ang kanyang anak.
Wala ko kasi akong pera, wala akong kakayahan, may parehab siya. Pero humahanap rin ako ng pagkakataon kung paano siya mapaano rehab. Eh, hindi ko naman nakakaya, kaya ganyan. Ang ginawa ko sa kanya, pinakulong ko na lang. Para hindi na siya, hindi rin ako mahirapan sa loob ng bahay. Ako lang naman kasi naghanap buhay eh.
Maging sa mga pampublikong rehab center kasi, kinakailangan gumastos para sa mga personal na gamit ng pasyente.
No pain, no gain. So kahit pa paano kailangan may konting kirot. Hindi naman pwedeng lahat libre dahil magiging bakasyonan na lang yan ng mga taong gustong mag-drugs.
Uh, of course, they will always say, wala kaming, wala kaming pera, no? Pero that's it, you're correct. Uh, they can, they can spend for drugs. Why not spend for treatment?
Bukod sa halaga ng rehabilitasyon, malaking balakid din umano ang proseso ng pagpaparehab. Upang makapasok sa rehab, isinasaad sa batas na kinakailangan ng physical examination sa pasyente upang masigurong drug-dependent ito at kinakailangan pahintulutan ng korte ito sa pamamagitan ng court order.
You know, it will take you two weeks, three weeks, and even sometimes three months to get a court order. In the meantime, you cannot wait for this addict. I mean, the, the addict cannot wait. He has to be put into treatment right away.
Maging ang D O H ay tali pagdating sa isyong ito.
That's really the problem. Unfortunately, uh, it was included in the law, R A nine one six five, so we cannot, we have no choice but to comply, no? But as far as we're concerned, sa Department of Health, we had been ad- advocating for the amendment of that particular provision of the law. Or at least there must be some flexibility, no, as far as access is concerned.
Kaya panukala ni Senator Tito Sotto na dating D D B chairman magtatag ng special court para dito.
Meron din tayong review na ginagawa sa Dangerous Drugs Act para mas ma- maging madulas yan at mabilis yan. Uh, ito rin, konektado rin doon sa sinasabi ko sa yung creation ng special drug courts. Kung merong special drug courts, mas mabilis din lahat yung pagtalakay ng mga court order na yan at hindi yung karaniwan na korte lang.
Ngunit paalala ng mga kinauukulan, ang rehabilitasyon ng isang pasyente ay hindi natatapos sa apat na sulok ng mga pagamutan.
Huwag naman po ninyo kamong i-deposito sa amin ng inyong mga anak. Kasi kahit po namin ibigay lahat ng pag-ibig dyan sa mga batang iyan, one thing is certain, ang hinahanap nila ang pag-ibig ng magulang.
Sa huli, marami pang hamon ang kinakaharap ng rehab community sa bansa.
It's just unfortunate na hindi siya naging priority. We need to amend certain provisions of the law, make it easier to access uh, the facilities. I, I will shoot for the stars, no? We, we need more money. <laughs> Of course, just like other uh, uh, government agencies. Uh, it's, it's difficult. I know the government has problems with, with money now, no?
Ang solusyon sa problema ng iligal na droga ay hindi natatapos sa hulihan at pagbibigay ng kaparusahan. Sa pamamagitan ng rehabilitasyon, maibabalik sa lipunan ang mga biktima nito upang maging kapaki-pakinabang na mamamayan. Sa kabila ng mga hamong kinakaharap ng drug rehabilitation, huwag sanang maisantabi ang papel nitong ginagampanan. Ako si Rhea Santos at ito ang nakatala sa aking Reporter's Notebook.